Good morning, good morning, and good day sa lahat. Ayan, ipakita ko na naman ito sa inyo, ang ating super stress na succulent. Ayan. Sa lahat po ng nai-stress, ito po ang gumaganda. <laughs> Hindi po kagaya sa ibang tao dyan na pag nai-stress ay pumapangit, siya po ay gumaganda. Charot. <laughs> Ayan, super ganda po niya. Super beautiful. Ayan, dito lang po yan siya talaga sa labas, guys. Hindi ko yan siya pinapasok sa loob kasi noong ang laki ng ganito natin, pinasok natin sa loob sa kasagsagan ng nagyeyelo. Namatay siya, guys. So, last year, hindi na natin pinasok ito. Okay naman siya. Kahit nag-snow siya dito, magtampisaw siya sa snow, okay lang siya. So, hanggang ito. Pero last summer, guys, ang dami na ding bumili ng babies nito, kaya hindi siya lumalago talaga. So, I think this summer, pagdating ng summer, palalaguin natin ito. Hindi na natin siya ibebenta, guys. Kasi naman itong mga friendship ko, eh, talagang nanghihinang ano, talagang nililigawan nila lagi ito na bibilhin kasi nga ang ganda. Diba? So, yan lang po. Update lang po tayo sa ating halaman na super duper ganda pag na-stress. Ayan lang po. Salamat sa panonood. Follow for more o subscribe for more. Bye everybody. Bye-bye.